Meron nga palang problema tong twelve speed ko na cogs. Yung eleven teeth at thirteen teeth niya kasi ay gumagalaw kaya hindi ko siya magamit. Yun pala, yung hubs ko na Sagmit Secret B twelve ay hindi kaya ang twelve speed. Kapag tinanggal ko naman yung spacer dun sa hubs ay sumasayad na yung cogs dun sa spokes. Buti na lang pinadalan tayo ng bagong cogs mga paps. Magaan siya at napakaganda din ng mga ngipin. Ang brand nga pala nito ay Bucklos. Syempre cassette type na to. Tapos yung ratio niya naman ay eleven thirty-four teeth ten speed. Ito yung ipapalit natin at sure akong compatible na to sa hubs na gamit ko. Sa pagkakabit nga pala ng cogs, una mo hanapin yung pinakamaliit na part dito sa cogs. Tapos sunod mo naman na hanapin yung maliit na part dun sa pre-hub body. Pagtapatin mo lang yun sila at madali mo na lang mapapasok yung cogs. Yun, okay na. Sunod naman natin ikakabit yung thirteen teeth at eleven teeth. Ganun lang din ulit gagawin mo para malagay mo sila ng maayos mga paps. At ang last na ilalagay mo ay yung lock ring. Di nga pala compatible yung cup na gamit ko dito kaya gumagalaw-galaw siya. Bali bibili na lang ako ng bagong cup at hindi ko na lang muna to hihigpitan ng maigi. You know, napakaganda talaga nitong cogs na galing sa Bucklos mga paps. Ngayon nga lang di pala nakagamit ng cogs na puti yung sa part na to. Madalas kasi na nakikita ko ay itim. Napansin ko nga din agad na mas gumaan yung wheelset ko. Oo nga pala, compatible tong bucklos na cogs sa Shimano. Mapa Shimano hubs man yan o Shimano na chain mga paps. Available nga din pala sa shop nila ang eight speed hanggang eleven speed. So kung interesado ka dito ay nandyan lang yan sa Yellow Basket. Yun lang, ride safe palagi.